Good day mga Röpa. So nandito nga tayo sa Daejeon. So punta nga tayo sa Asian Mart dito mga Röpa. So malapit nga ito sa Daejeon Jok mga Röpa o Daejeon train station. So sa Asian Mart nga doon ka makakabili ng mga Philippine product, mga makakain, lalo mga siguro tinapay ang hanapin ko doon. Mga ensaymada kasi meron ganun doon sa Asian Mart. So ang may-ari nga ng mga Röpa is Chinese. Chinese ang may-ari ng Asian Mart na yun. Pangalan niya mga Röpa is World Food. Ang pangalan ng mart ha. So ito yung ano, yan yung Daejeon train station mga Röpa. Malapit lang siya dito sa train station ng Daejeon. Yan. Ito siya. Yan mga Röpa. Yun, makikita nyo. Zoom natin ng konti. Yan. Tapat na siya ng Daejeon Station mga Röpa. Tara, puntahan natin. Hanap tayo ng makakain. Diyan pa akong tinapay. <laughs> Namiss ko yung ano, yung tinapay na mga ensaymada, hopya. May mga ganun dyan mga Röpa. Tingin tayo. Medyo mahal lang siya kung convert mo sa Philippine money. Pero syempre gusto mong tikman, bilhin natin. <laughs> Gusto natin tikman, bilhin syempre. Minsan naman, di naman palagi. Tapatan siya ng highway. Ito yung highway mga Röpa. Ito may mga bus number. Malapit na nga tayo. Yan siya, Röpa. Yan.
Nice.
Ito yung World Food o Asian Mart. Ayan. Ito makabili ng mga ano. Ito tayo bibili na pagkain natin. Kahit yung tinapay lang. <laughs> Ito yung tinapay na makakain natin. Full hila. Thank you. Tinapay lang.
Kung mayroong ensaymada. Ensaymada. Di ba? Mga Philippine product marami. Dito yung part ng Philippine product. Tinapay kaya? Ano itong bangus? Ang bangus to. Di ba? Mga masita. Dito part ng mga Philippine product. Pagkong alam, wala itong tinapay. Happy MY San. Man. Ito na kaya bilhin ko. Ito na kaya ito. Ano kaya ito? Panji bar. Tamis, wala bang ano? Tindahan baka meron. Tinapay. Tang tayo kung may tinapay. Wala. Philippine pang, sir? Philippine pang.
네, 지금
없어요. Wala, walang tinapay. Walang tinapay na may sa atin mga ropa. Tsaka na lang tayo sa ano, sa Panji Bar. Panji Bar mga ropa. Ano kaya to? Handa natin yung pambayad na ito. Ito mga pang ano, mga biskwit. May alak din, oh. Verdura, yan. May mga alak din. Kanton. Magawa sa ng halo-halo. Pasko, meron din. Ayan, oh. Diba? Kompleto. Kompleto rito, meron din ano. Gusto mo gawa ng halo-halo. Halo-halo. Fruit salad pala. Sa mga fruit salad meron. Ay, meron din cheese. Tsaka ano, gatas. Diba, kompleto. Ito na siguro Panji Bar. Kompleto. Baka puno. Baka puno. Cream filled. Puno bake. Parang ano, bill natin yan. Panji Bar na lang bilhin natin. Ayos ito mga ropa. Bayaran natin.
Tara, labas tayo. Ay, hindi, tingin tayo na ano, sabon. Wala. Sa yung mga sabon kaya rito? Wala din. Ito yung mga mainom. Pineapple. Yung mga Del Monte pineapple meron din. So yun mga Röpa. Ano nga lang bibili kay Panji Bar na lang. Wala na iba. Ay, wala talaga. Walang ibang tinapay. Wala. Wala tinapay na iba. Ayun. Yun mga Röpa, nabayaran na natin. Okay na. Medyo mahal lang siya mga Röpa. Pero okay naman. Kahit medyo mahal. Pag kinonvert mo sa Pilipinas, sa Philippine money, mahal. Kaya huwag mo na i-convert mga Röpa. <laughs> Yun. Sa mga tatanong mga Röpa, o sa matatagpuan itong World Food na to mga Röpa. Tapat lang siya ng Daejeon sa mga bago nga lang sa Korea. Yun. Tapat lang siya ng Daejeon Yok or Daejeon train station. Diba? So sa mga tropa natin dyan mga Röpa, sa mga kapwa OFW natin dyan mga Röpa, ingat kayo lagi. Stay safe. God bless. Bye-bye mga Röpa.